Unahin ko lang po itong security paper natin sa rehistro. Naayos na ho bang problema, Asec?
Opo. Opo, finally, nag-deliver ho sa amin ng LTO last week. So last Friday, nalabas na ho natin yung mga forms sa different regions para mababada po nila sa ating mga
Naputol tayo.
NCR. Hello, hello, parang we anticipate po sa Region 3, 4A at NCR, eh, ma-correct na ho nila yung mga dating na-issuean ng mga temporary CRs.
Yeah, go ahead.
They will reach out to them already para mapalitan ho natin ng security paper.
Okay, paano po yung istorbo nun doon sa ano ho ninyo, kliyente na mga motorista?
We coordinated na po most of the transactions po eh, bank or financial institution related. We sat down with them last week already that to explain what happened, and okay naman po sila. The moment we bring out the security papers, we will go diretso na po sa kanila, tapos kukunin po namin yung temporary certificate issued. So hindi po para madisturbo na po yung mga motorista.
Okay, sige po. So, dito ho naman po sa inyo pong naging kontrobersyal na AO ASEC tungkol doon sa multa para ho sa change of ownership ng mga motorsiklo at mga sasakyan.
Opo.
Ano na po ang latest sa inyo pong ginagawang konsultasyon?
Suspended ho yan. No? We have done two public consultations so far here in Metro Manila. Pupunta ho kami sa regions to get also their feedback, no consultation. So mahabang proseso pa ho to. We understand, naintindihan namin yung ramifications. No? Nakikita ho namin yung dahil dito sa initial public consultation po natin, we see the problem. No? So tamang-tama naman, no? Eh, but para maayos ho namin ng husto. Pero pati na ho yung multa yan, pati yung proseso, we clearly hear yung stakeholders natin, no? Yung mga critic nila dun sa draft, dun sa AO natin, no? So rest assured, we will continue this public consultation para malawak po yung aming mga kuhang datos, impormasyon before we come out with a new memo. Idadaan ulit natin sa kanila, no, for last look. Baka meron pa tayong hindi na-cover before finalizing anything.